Si Raffy Tulfo daw ang may kasalanan kung bakit lumabas daw yung A O o yung B D M twenty twenty-four dash zero forty-six o ito yung tinatawag na bagong batas ni L T O. Ito po yung para sa pagta-transfer ng ating mga sasakyan sa bago nilang owner. Mga kaibigan, iyan ang bali-balita at kwento-kwento ng mga ibang tao na si Senator Raffy Tulfo daw ang may kasalanan, ang nag-push, kaya nagkaroon po ng ganyang batas. Pero to mga kaibigan na, so clear ko lang and disclaimer lang, hindi po ako Tulfo fanatic at hindi rin po ako against kay Senator Tulfo. Ito is mga kaibigan is napanood din natin, may nakita tayong video na pinupush niya na dapat daw po ay mailipat na agad sa pangalan natin yung sasakyan na binili natin para maiwasan daw or para maiwasan yung mga aberya tulad ng mga aksidente, tapos violation na ang pinupuntahan pa rin ng mga investigador ay yung first owner. Pero pagpunta nila doon sa bahay ng first owner ay sasabihin ng first owner na nabenta na po at hindi na po yan dito nakatira at kung ano-ano pa. Kaya po yan pinush ngayon ni Senator Raffy Tulfo na tanggalin na po ang open deed of sale. Para doon po yan talaga sa sinasabi niya. Mga kaibigan, para sa akin o opinion ko is maganda po yung pinupoint ni Senator Raffy Tulfo na alisin natin yung open deed of sale. Kaya lang, mga kaibigan, sa hindi magandang dahilan, gumawa si L T O ng administrative order. Ito nga yung nabuo na twenty twenty-four dash zero forty-six kung papaano pa tayo mag-transfer ng ating sasakyan para maging sa atin o yung transfer of ownership. Ang mabigat lang po nito mga kaibigan ay masyadong sumobra po yata ang paggagawa nila ng batas. Kasi nga, alam natin na dapat ay mabigyan mo agad ng information o may report mo agad sa L T O sa loob ng limang araw ang sasakyan na ibinenta mo. Motor man yan o auto. Kung hindi mo nagawa yan, ay magbumulta ka ng twenty thousand pesos. Sa buyer naman, kailangan ipanotary mo yan at sa loob ng twenty working days, dapat po ay mapalipat mo na rin sa pangalan mo yan. Kung hindi mo yan susundin or hindi mo yan matutupad, ay magbumulta ka rin ng twenty thousand pesos. So parehas kayong magmumulta. Ang mas mabigat pa dito mga kaibigan, ito ay retroactive. Ibig sabihin, kahit yung memo na to o yung A O na to ay noong August thirty, nirelease at effective to ng September sixteen ay lahat po na nagkaroon ng transaction ng bentahan ng motor three years ago, two years ago, one year ago, o kahit ba ten years ago, ito po ay kailangan po rin pong magmulta o sumunod doon sa order na yon, mga kaibigan. Kaya nga po, retroactive, ibig sabihin, wala pong cut-off. Kaya masakit po para sa mga motorista na ganun ang mangyayari. So yun mga kaibigan, na opinion ko po para sa akin ay maganda yung intensyon ni Senator Raffy Tulfo na, na tanggalin or dapat mawala po yung open deed of sale. Kaya po inutusan niya ang L T O na gumawa po ng administrative order para po doon sa transfer of ownership. Kaya lang, medyo hindi po maganda or sa tingin nga ng iba ay hindi po maganda talaga yung ginawa na order ni L T O. Okay, so mga kaibigan, ito is opinion ko. Hindi po tayo Tulfo fanatic at hindi rin po tayo against kay Senator Tulfo. Ito po ay sariling opinion ko. Ano sa tingin ninyo po? Si Senator Raffy Tulfo po ba ang talagang nag-push para magawa ang administrative order? Please comment down below. Pag-usapan po natin yan sa comment section. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.